Yan. Oh.
Pag naglimon ako ba?
Is life. Hola Siman.
Human ka na, ugma.
Hola Siman. Hola Siman Jerjer. Hola Siman Jerjer. Hola Siman Jerjer.
Asa mo siman? Kani siman?
Oh, Siman. Siman. Siman lulu. Bala.
Naman di si man, no?
Asa man ang kuan? Asa man ang galingan ana?
Grabe talaga maglimon to.
Hindi.
Grabe mo maglimon?
Si Manlo. Ano to, mainit?
Ininit pero kulang pa.
Hawakan mo lang
Sige to. Sige lang. Kay Merlin na yun mamaya.
Malamig.
Hindi. Ma. Sige. Kain na tayo, tayo.
Bakit pinaharap mo talaga sa amin? Kami ang pinakamahal na rito.
Bakit mas maputi ka sa akin, amor? Mas matagal ako sa'yo.
<laughs> Kasi sa bukid kasi bumili ng lupa. <laughs> Ako sa ano man, sa patag.
Patag din naman yun, kahit bukid ah.
Sige, babay na.
Hoy.
Ay,
Day, yung easy day, sira din oh.
Oh, buti na lang. Sabihin mo kay Rose, kain siya.
Ano to?
Sabihin mo kay Rose, day, kain siya dito, day.
Ano to? Numa, what? Isun hade?
Adi batatos gara.
Ah.
Na hadi tangat anak ko, hadi po sarmi.
I didn't understand. Madlok man tani ilang kuan, oy.
Yung may bago.
Ha? Asa man bago? Kay mura man tag mahadlok ani ba kay. Matay mo pa uli pa kong buhi.
Alam black.
Mo pa uli pa kong buhi, oy. Ang sa man mo, oy.
Okay.
Mo pa uli pa kong buhi. Where is the light? Kani? And then, do mo takbal unsa ni siya?
Labay na.
Push, push, push. Unsa mo ni siya?
Post, post ko no.
<laughs> Push, push, push.
Bakit walang ano?
Bakit walang ano? Ang lalaki ng mga plato. Oh, gagmay na sila plato diri oh.
Ano na nakita mo dyan? Akin yan.
Gagmay na sila plato.
Hati tayo.
Oh. Gagmay na sila plato.
Oo yan, pero kinuha sa itim. Binigay sa mga babae.
Sip-sip man yan.
Tatlo yan eh. Kasi ako nagpa yan kagabi.
Paano ba ito? Hala, naputok naputokan na sa microwave. Ano yun?
Tapos kinuha.
Wala 7 Up dahil.
Dalawa yan.
Ano lang?
Dalawa ang kananan. Tapos kinuha sa, kinuha sa itim.
Alam nyo, pag Pag Biyernes, ang dami kong kinakain, no?
Nilagay sa lamesa.
Pero isang linggo ko rin paghihirapan kung paano ko tunawin lahat yun. Ang hirap, no?
Hindi, bubos na yun.
Sige, pabayaan niyo na lang siya. Kasi.